Oh my God! Oh my God, ate! Yun na yung wala nang usap-usap, naiyak na lang ako. Wala nang sorry-sorry kay ate. Nagbati na lang kami bigla.
Paye Galang humagulhol sa iyak nang malamang buntis ang kapatid na si Papi Galang matapos makipagsabunutan kamakailan. Matapos nga ang 4 na buwan ng panganganak ni Papi Galang sa kanyang bunsong si Yabi, ay nagdadalang tao agad ito sa kanyang ikatlong baby. Ayon sa doktor na kanilang pinuntahan, ay confirmed na pregnant nga si Papi Galang. Pero ito ay early pregnancy, kaya naman wala pa ito masyadong maibigay na detalye. Isa si Ate Marina, kapatid ni Toni Fowler, ang unang pinagsabihan ni Papi sa kanyang sitwasyon at ayon sa kanya ay nagpills naman siya upang mag-birth control, kaya naman naguguluhan siya bakit nagkaganon. Masaya namang tinanggap ito ng Toro family at excited na madadagdagan ang kanilang pamilya. Sa kabila nito, nagulat at natawa naman ang magpartner na sina Vince Flores at Toni Fowler at kinantsawan pa nila ang magpartner dahil matatandaang kamakailan lang ng pinanganak ni Papi Galang ang kanyang baby boy. Pero tila taliwas naman sa kapatid nitong si Paye Galang na humagulhol sa iyak dahil tila pinagsisihan nitong buntis pala ang kapatid nang mangyari ang sabunutan nilang dalawa. Anya nga ni Mama Marie, "Syempre ang saya ko, meron na namang bagong anghel." Pahayag naman ni Papi Galang, "Disappointed ako sa sarili ko syempre kasi nag-fail ako sa birth control namin. And syempre kahit naman kaya mong bumuhay ng bata or what, masyado pang maaga para sa age gap nila ni Dodo, which is 4 months lang si Do ngayon. Ang gulo talaga. Hindi ko masasabing masaya ako, but some point oo. Kasi blessing ito. Pero di yung saying na nararamdaman ko, more on takot, more on naguguluhan, more on disappointed talaga. Ganun yung nararamdaman ko. Up until now, wondering pa rin talaga ako. Parang la, paano nangyari to? Worried ako sobra. Ano man ang mangyari sa baby kasi nga, nagpills ako ng 3 months. Naubos ko yung isang banig. Tapos parang yung baby nandyan lang. Iniisip ko na lang din na baka talagang binigay ni Lord sa akin. Andyan na yan eh. We just have to accept. And blessing din naman ni Lord yan," anya ni Papi Galang. Komento naman ng isang netizen, "Kung sa iba po ay parang matatawa sila kasi ganun nga, maliit lang ang gap, then meron uli, it's okay ate. Kasi bigay yan ng Diyos. Blessing and gift ng Panginoon kahit gaano kakaikli o kahaba ang pagitan ng mga babies. Is still walang problema yon kasi bigay yan ng Poong Maykapal. Kasi marami ring humihiling na magkaroon ng baby pero sad kasi hindi sila pinapalad, kaya be thankful."